Magandang tanghali sa inyong lahat dyan mga kabayan. Papakita ko sa inyo yung aming palaruan dito. Pinipinturahan na nila. Tinutuloy na nila ang pagpipintura kasi dati wala pa mga pintura yung iba. Ngayon pinipinturahan na nila yung ibang mga dapat pinturahan. Ayan ah. Ayan oh, papakita ko sa inyo. Ayan. Yun. Ayan, napinturahan na. Ito. Kasi ito, iba-ibang kulay na yan ilalagay nila. Tapos doon napinturahan na lang kulay, kulay orange. Ayan. Ayan pa oh. Pinipinturahan na nila kuya. Napaganda na. Buksi yan ano.
Oh, boxing namin lo yan, pag niyo.
Matibay yan.
Matibay ito.
Tagal na ano yan.
Saka, matibay talaga kasi ano eh. Trap eh.
Oo. Hindi ah, finish.
Hindi siya makinis, kaya hindi siya ano.
Hmm. Kapit na kapit yan sa ano yan.
Oo, kapit na kapit.
Ah, bukas babalik kayo.
Oo, kasi may mga kulay pink yan, dilaw, berde.
Doon, iba-ibang kulay na doon ano.
Kaya iba-ibang kulay lahat eh.
Oo. Maganda na.
Tatanong ko pa dito kung bumabago.
Ah, ito, pipinturahan ulit.
Baka kasi daw, ba, kasi sa kabilang playground, kulay puti ginawa namin eh.
Oo, kasi parang ah, puti.
Malaman doon sa bus ko.
Hmm. Basta lahat ng mga hindi na pinturahan, pipinturahan din ano. Pati yung ano, yung ibabaw ng upuan, pipinturahan pa yan.
Tatanong ko nga po eh.
Ayan.
Kasi ano eh, ito, ito pala sinabi sa akin.
Ah, sige po.
Oo. Pero gusto niyo pinturahan.
Hmm.
Sabihin ko, may ibang kulay din ano.
Oo, dapat mapinturahan yan, ibabaw niya. Oo, iba-ibang kulay para maganda tingnan.
Dilaw, pula, asul. Oo, tama. Sige, sabihin ko.
Hmm. Yung ibabaw ng mga ano, upuan kasi walang pintura. Yan. Uwi sila ngayon alauna eh. Kasi kakapusin sila ng pintura. Ito kulay orange na oh. Ito pipinturahan pa nila to kabila. Tapos dito yan, iba-iba ng kulay ito dito. Ayan. Umpisa na nila. Ayan. Dalawa, ilang kulay lang dala nyo? Dalawa lang?
Mga walo, mga walo magiging kulay yan.
Eh, pero yung dalawa nyo po ngayon, apat na kulay lang.
Apat.
Ay, may pula ano?
May pula, may dilaw, pink, saka sky blue.
Ah, oo. Ayun pala eh. Pero parang kulang na yung pintura nyo eh.
Hindi, kukuha nga po kami.
Parang kakapusin na po yan.
Hindi. Eh, yung ibang kulay lang gagamitin dyan.
Oo.
Kasi iba yan ah.
Para kunti na lang ano, mapinturahan. Marami rin kulay ito. Para ano siya eh, daanan.
Alauna na.
Wala pa, mga ano pa lang.
Mga twelve, ano lang, twelve twenty. Ayan. Papagandahin na ang aming playground. Ngayon lang sila dumating sa tagal ng panahon. Ngayon lang sila bumalik. Tagal, tagal din na ano, na hindi na pinturahan yan. Ayan. Bali, gaganda na rin to. Baluktot na nga yung isang ano eh. Isang ano to, baluktot na oh.
Eh, huwag niyo po muna patututungan to. Ano po?
Oo.
Huwag niyo, bago pintura. Baka tungtungan kaagad ng mga...
Oh, mano, matagal pa man matuyo yan ano. Mm. Baluktot na nga itong ano. Yung siso namin, baluktot na oh. Matatanda kasi sumasakay. Ay, dodoblehin pa, hindi na?
Oo, oh, doble niyan.
Ah. Dodoblehin pa na. Dodoblehin pa po nila.
Dilaw, tsaka berde. Ah, hindi, wag na berde. Pula, tsaka berde.
Mm.
Dilaw, tsaka ano, berde. Kaya ano, orange.
Tatlong klase to. Sa dalawa, tatlo. Tatlo rin ang kulay doon. Kasi ito, may ibang kulay na rin ito, iba-ibang kulay. Ito dapat to mas maano na oh. Kinakalat ng bata. Buhangin eh. Doon. Diyan sa may kubo. Pasok lang niya lang doon. Oh, sa kubo po. Doon sa kubo. Doon. Lain nyo lang doon sa ano, sa baba ng kubo. Ito yung aming rolls dito. Rolls. Playground rolls. Ayan. Kaso may mga matitigas pa rin ang ulo. <laughs> Hindi nila mabasa yan. Kaya bumabaluktot na yung aming isang siso doon. No? Dalawa.
Ayan o. Dalawa na itong bumaluktot dito. Malalaki na ang gumagamit oh. Hindi na babantayan. No. Baluktot na yung kulay dilaw, ma- malala na yung dilaw eh. Dapat maano, mabanat ulit. Ayun pa yung pula oh. Lumundo na yung pula oh, yan oh. Ito medyo tuwid-tuwid pa to eh, yung dilaw oh. Yung pula oh, baluktot na oh, halata. Pati yung dilaw. Itong pula, may ano na yan, oh, buwabaluktot na rin. Kasi malalaki yung naggagamit dyan. Okay lang sana yung gamitin yung ano, yung swing. Ayan, matibay yung swing. Ayan oh. Yung swing namin matibay yan. Uwi na sila. Babalik sila bukas. Ang ano na lang sila, hanggang one lang sila dito. Ah, bukas tapos na to. Kasi kulang yung pintura nila eh. Tapusin na nila bukas to. Bukas tapos na itong ating palaruan mga kabayan. Bye bye mga kabayan. Shout out. Mabuhay po kayong lahat dyan. Bye bye.